Kulig, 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 kulig.
Ayun baga yung itim.
Ito. Magandang umaga po mga FarmVin. Andito po tayo sa ating tatlong inahin po na baboy. Ngayon po yung tamang pagwawalay ng mga biik po natin. Gawa ng malalaki na po sila. Sila po ay kumakain na ng feeds. Tapos ay isang buwan at kalahati na po ito. Yung ating biik ay tamang pagwawalay po ng biik sa inahin. Malalaki na po mga FarmVin. Yan po. Bali yung ating pangatlong pitak po sa taas po ay ating nalinisan na po kaninang umaga. Ang camera woman natin si Mami May.
Opo.
Yan.
Ilan, ilan ba lang?
Isa lang. Ang lalaki po mga FarmVin. Ang laki na po si Blackman. Ah, si Black Pig. Ito po. <laughs> Blackman.
Kaya pala dalawa ah.
Ah, mahirap.
Dalawang kilo.
Ay, ar po ay labindalawa. Gawan na bawasan nga po ng isa. Naipit po ng inahin nung nakaraan pong linggo.
Ano, kasi laki yung itim.
Dito po tayo pipili ng magandang inahin ulit.
Oh.
Dalawa po mga FarmVin.
Kiss muna.
Para po mga FarmVin. Nasa bagong bahay na kayo. Ayan po. Ayan, dalawa. Tapos update po tayo dito sa ating mga naunang iwalay po. Ano po mga FarmVin. Hindi lang po natin niliguan gawa ng maulan po kanina. Nilinisan lang po natin. Ito po ay, ilan nga ito?
Jose.
Ito po ay labindalawang piraso po. At itong isa ay ilan?
Eleven.
eleven piraso po. Yan. Malaki na rin po siya. Unang pitak natin, pangalawa. Para po yung ating pangatlong pitak na lalagyan po natin ngayon ng bagong walay po ito. Yan. Ay, may ano? May tubig pa.
Kaya mo na.
Ito pinalinisan ko kanina eh.
Nahiyan ba?
Naihiyan nga ito eh. Andun po ay sampung piraso pa. Ating utay na. Ito nakasingaw na, matagal na itong singaw.
Bigat! Bigat!
Nangitim yun, oh.
Yan.
Oh, apat.
Diyan na kayo. Ay, palima yun ah, matangkad.
Hmm. Yun, sarap tinula yun.
Pwede eh.
Hmm.
Mas malawak na po ang kanilang paggagalaan. Yan, lalaki na po mga FarmVin. Nakakatuwa.
Nasaan yung dalawa?
Ha? Hindi kita itim oh.
<laughs> Nasa dilim.
Nasa dilim ah.
Uy, tinulahin kita. Ha? Kinis na lang ang ganda.
<laughs> Pero balis. Yan, ang gaganda po nung
Ang haba nung itim, ano?
biik na yan. Aba, pero balis. Pero usog po.
Ang haba nun, oh. Ang haba nung isa, yung itim. Lalaki naman.
Alin dyan ang magandang inahin niya, no?
Parehas.
Kaputulan.
Hindi, meron dong isa. Yan, ito, totoo.
Yan, yun, oh. Ayan.
May isa pa dong maganda babae.
At di ba tayo po ay umuwi mga FarmVin sa Tayabas po? Ay hindi po tayo nakapagdala ng biik po. Gawa ng hindi po pwede po sa ano yun, sa sasakyan po natin, mga ngamoy pong maigi. Ay di sana nga po ay ano, magregalo po tayo kay nanay ng isa pong biik na galing dito. Nagtanong nga po ako kay Bayaw na kung pwede po sa sasakyan po. Ay sabi ni Bayaw ay mga ngamoy nga po. Di ang ginawa po natin ay binigyan na lang po natin si nanay. Yan, si nanay, magandang umaga. Sana po ay makapili din kayo ng magandang inahinin po diyan sa Tayabas. Ay hindi nga po tayo nakapagdala noon, gawa ng mga ngamoy. Nabigyan po natin si nanay ng pambili ng biik. Sabi ko, doon na po pumili kung saan po may magandang lahi din. Ay di umpisahan po nila. Ganun po. Tayo naman po nag-umpisa din sa isa ah. Ay di pag po nanganak, ayun. Pwede pong magdagdag ng inahinin, ganun po ang ating ginawa. Sana po ay biik po ay Eh di pambili na lang po. Ganun po ating ginawa mga FarmVin. Ilan pa nandun, may? Anim pa rin ano.
Oh.
Bali, labindalawa nga po yun.
Yung isang pinakamalaki doon, hindi mo madadala na yun eh. May kasama yun.
Dalawa. Baka inahin ang partner.
Laki nun ay.
Yung orange ano, ah, pagkalaki po.
Mm-mm.
Mamaya po ulit.
Paganda.
Ako yung babalik doon.
Tahimik yung isa. Tahimik yung isa. <laughs> Kung kailan, kung kailangan na sa tumahimik.
Tahimik ay. Black. Tahimik ay. Laki.
May dagdag na isang biik. Kuya. Kuya. Biik. Ikaw ba'y biik? Ba, hindi ko man lalo yung kaya. Hindi ko kaya. Mabigat. Ay, pares pala yung malaki ay.
Otoy. Pakas mo, otoy, pakas mo na ako. Pinakamalaki po, are.
Pagkalaki ano.
Are po pangalawa.
Laki din yun.
Hmm.
Di maliliit na yun nandun.
Oo, dalawa. Pahinga po tayo. Talaga.
Ilan na lang yun nandun?
<laughs> Dalawa na.
Nadala na.
Ah, ah.
Ang ganda talaga ng isang yun. Ano?
Ah.
Kinis pa.
Are po yung ano, panglabing dalawa po. Yan. Kumpleto na po sila mga FarmVin. Ayos na. Pakain me. Papakain po natin. Ayan po si Mami, me.
Opo.
Kulig, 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 kulig. Starter po ito. Kulig, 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 kulig. Yan.
Sanay na po yan dyan sa starter. Kung pagkakain.
Sa baba po yan din ang kinakain yan. Ay. May pakainin mo yan, may.
Mga gutom na rin po. Napakain na po kanina yan umaga eh. Mga gutom po ulit. Malalaki na po.
May maliit.
Yung kabila may pakain pa.
May pa po yung maliit. Hindi napaano.
Nakasurvive na.
Buhay pa rin.
Mm. Yung kalitan po.
Hmm. Ayun po, yun po yung nagkanda pipilay na eh. Hila ng puwit.
Ayos na po ngayon. Hindi na po natin niliguan at madulas po pagdadala.
Hindi pati muna pwedeng liguan. Bagong walay.
Nakain na po. Medyo pinawis po tayo mga FarmVin. <laughs> Yan, lalaki na po ng ating ano ay huling walay po ito. Labindalawang biik. Bali, ang alaga po natin ngayon mga FarmVin ay thirty-five biik po. Gawa ng dati po ay sabi namin ay ano, forty biik po ano. Ay ngayon, yung isa ay nasa livelihood project po. Tuloy pa rin po yun. Pangatlong livelihood project po natin kay Sunny. Doon po napapunta ang isa. Tapos yung isa ay sa Bulugan. Yung pasumpit po nung isa sa aming tiyahin. Kinuha din po yun. Tapos yung tatlo nga po ay namatay na. Pero siguro po ganun po talaga. Kasama po sa pag-aalaga na may ganong nababawasan po, hindi man po perfect. Ito naman po okay na po lahat. Malalakas po. Sana po ay tuloy-tuloy na po silang lumaki. Yan po. Labindalawa. Biik po ito. Tapos sa pangalawang pitak natin. Yan, labindalawa din po. Malalaki na rin po yan.
At ito po yung pangatlo, labing isa po. Are po yung lahat puti. Nag-amusi na. Tanghali na ay. Labing isa po are. Total of
thirty-five po.
thirty-five po yung ating biik. Tapos may apat na inahin po.
Oo.
Kasama na po si Mutya dun sa apat.
Ah, uh, tiplaan po namin mga FarmVin, kapag kayo naglipat po, huwag niyong liliguan. Pagkalipat, gawa ng yan po ay uh, pagod pa po sila. Baka po ma-stress. Kaya kung maaari po ay kinabukasan na po paliliguan. Pero kapag ka ganitong makulimlim po ang panahon, kahit po hanggang pangatlong araw po, bago liguan. Gawa ng natistingan po namin nung nakaraan yan, ay siguro po ay naliguan po maigi. Pero siguro po ay ano, dala din ng panahon po. Hindi lang naman po dito nagkaroon ng ganong case na namatayan. Sa ibang lugar po meron din, nakakwento nga ni mami ay ano, merong kasama ang inahin na namatay din po sa ibang lugar naman po yun.
Napadaan.
Pero dito po ay okay naman po. Ito na po muna ating vlog mga FarmVin. Update sa ating unang ano po, unang walay, malalaki na po.
Ang laki.
Tapos yung bagong walay natin. Yan.
Ang lalaki.
I-update, update ko na lang po kayo dito sa ating mga alaga. Yan, si kuya, kuya. Bagong alagain.
Maraming maraming salamat po sa inyong mga FarmVin, sa inyong walang sawang panonood po sa aming mga videos. Ingat lagi, God bless po sa atin lahat. Bye-bye po. Tayo po ay dito muna.
Mm.
Babantay-bantay pa. Nakakatuwa po ay. Ito ba hindi pa napupurga pala? No?
Ay, ito. Napurga ko na to.
Ah, napurga na po pala yan, mga nauna.
Hmm.
Ito po ay siguro mga isang linggo natin bago purgahan, purgahin. Kapag ka-kondisyon na po ang kanyang tiyan. Yan si Utoy po. Ito po yung ating pangatlong ano, livelihood project may.
Hmm.
Yan po. Mamayang hapon po iwawali na natin yan ay. Si Utoy Sani naman ang ano po.
Yan ba yan?
Yung aming inaanak sa kasal po, ang mag-aalaga po naman.
Ah, mas masahihin mo na konti.
Yan.
Nasaan na?
Yan. Yan.
Aba, ang laki.
Malaki. Ano daw?
Oo, sana patay.
Hmm. Oh.
Daling ko na po. Maraming salamat.
Oh, sige Utoy. Oo, sige, sige. Paramihin mo Utoy. Oo. Hmm, dala na po.